At dahil nga po pupunta na naman tayo sa Kubo, yan, dito na tayo muna magluluto ng ating pang-ulam para sa tanghalian. Dini ho ay nagpiprito lang ako ng daing na maliliit at magpapaksiw tayo ng kamatis. Are ho, ituturo ko sa inyo kung paano ako nagpapaksiw ng kamatis. Are yung mga simpleng ulam lang, pero kapag ho nasa kubo, ay siguradong taob na naman ang laman ng kaldero natin. Shoutout nga pala po kay Sir Jerome Cabello. Sobrang salamat nga po pala sa laging pagtutok ng ating mga video at saka sa mga gusto kong magpa-shoutout dyan, please comment down below. Thank you, thank you. Mabalik ho tayo din sa ating niluluto. Yan, bali nakatatlong salang na ho tayo ng daing. Ang kasarapan ho na rin yung sobrang malutong ng luto tapos sasawsaw mo naman sa suka na may sili. Ay, siguradong sigurado. Panamang panama na naman ang kain. Bali, ari nga ho pala ang ating naluto. At dahil tapos na nga ho tayo magprito ng daing, eh di syempre papalitan naman natin ngayon ng kawali para sa pagpapaksiw naman natin ng kamatis. Abay, parinig na ho kayo, tuturuan ko kayo. Ari napakadali lang talaga. Basta meron lang ho tayong kamatis, sibuyas, bawang, at luya. Bali sa kawali ho kanina, naglagay lang ho tayo ng tubig, tapos pinirat na ho natin ng kamatis para mabilis ho siyang lumambot. Nagdikdik na rin ho tayo ng luya, bawang, tapos ngayon ho, ari hong sibuyas. Ang sibuyas na ho na rin yung may dahon. Para yung dahon, pwede rin ho natin isama. Pag dami ho ng luya ay pagsarap, ay sakto ho at may nakita tayong patani din sa ref, ay di sasama na rin ho natin. Garning mga luto ho ang gusto ko kapag ako hinauwi din sa Batangas. Kaya ho pag ako nakakakita ng gulay ho sa ref, ay matik ho, ako na magluluto. At dahil ho nakulo na, hindi pipiratin ho natin ang ating kamatis. Saka natin ilalagay ngayon yung hinimay na patani kanina. Tapos titimplahan lang ho natin ng asin at yun, ayos na. Ayos na ayos na kain natin diyan. At dahil ayos na nga rin ho ang patani natin, ay di inilagay na natin yung dahon ng sibuyas. At pagkakulo ng kaunti, yun, ayos na. Pwede nang hanguin. Bali nga ho, pagdating natin ng kubo, ay nakuha na palang mama ng kalamyasan. Ibinilad na rin sa arawan para mabilis matuyo. Nagdupong na rin ho ang tatay din ng apoy para mabilis hong makaluto mamaya ng banana cue na ang saging naman na sabay galing kay Manong. Maraming salamat. Ho. Tapos din nga ho ay hinalangan na ni Ate Nuna ka mama sa pangunguha ng kalamyas na patutuyuin. At dahil tanghalian na nga ho yan, naghain ang mama ng pagkain natin. Ari nga ho pala ang ulam natin yan. Yung daing ho na bangus, tapos meron paksiw na ayungin na tirang ulam kagabi at yung ating paksiw na kamatis na napakasarap. Palibasa naman ho kami, laki naman ho sa hirap, kaya ho lahat naman ho ng ulam ay kaya naman ho naming ulamin. Tapos si Dini ka patatambay sa kubo ay talagang napakasarap yan. Susubo na tayo. Hindi ho kape ang laman na nasa taas na yan. Yan ho ay yung paksiw nating kamatis at masarap pong kumain tapos naghihigop-higop ka ng sabaw. Yun, nagkita nyo gaho yan. Sobrang lakas ho ng hangin di yan. Palimparan din ang mga dahon ho sa ating bandang likuran. Yun, syempre, first bite, yummy. Second bite, mant yummy. <laughs> Bali, sabay-sabay nga ho pala kaming nakain diyan dahil siyempre ho, darating ho ang araw na talagang magkakahiwa-hiwalay, magkakaroon ng sarili-sariling pamilya, kaya at habang magkakasama pa, sulitin na ho natin ang mga bawat araw at oras. Saya na ho kami sa ganyan, yung sama-sama, tapos nagkakakwentuhan habang hong kumakain. Sabi ho diyan ni Althea, siya na daw ho ang maghuhugas. Siya na ho nagpresenta na maghugas, ay kadami ho hinugasan ng kakabait. Kaya pwede nang bigyan ng piso. At dahil ho ka oras at pagtingin ho na may alas 3 na, ay di yung saging ho na saba ni na bigay ni Manong ay di gagawin na ho nating banana cue. Yan din ho ang trabaho ng mama na nagtaguyod ho sa amin at nakapagpaaral sa akin at nakapagpatapos ng kolehiyo. Nung dumalang ho ang bunga ng niyog, di nag-isip ho mama ng ano kaya pwede niyang gawing trabaho. Ayun ho, at maswerte naman ho nakakuha ng pwesto sa Lemery at naging banana cue vendor nga ho. Kasama yung kapatid ko hong mataba, ho, naglalako sa bagsakan, damitan, sa lahat. Kailangan lang ho nating balig-baligtarin pareho. Pantay ho ang luto, diga. At kapag nga ho ayos na, edi lalagay na natin ang asukal na pula. Hayaan ho lang ho natin siyang mag-caramelize at saka naman hahaluin. At dahil nga ho ayos na, edi mekos-mekos na natin yan para pantay ho ang distribution ho ng asukal sa ating saging. Yun, at luto na nga ho, ariga. At saktong-sakto ho ay may thermos ho uli kami diyan. Siyempre, mawawala. Ang laman ho niyan ay kape para hindi na ho magtitimpla-timpla. Yun na talaga naman si Tyler ay panduha pang dinig. Tapos, samahan niyo na ho kami magmerienda din ng banana cue at saka kape. Ay paano mga idol, maraming salamat. Bye-bye!